Umpisa. Yan guys, mayroon tayong whole chicken dito. Nilalamas-lamas na siya, guys. Ayan. So, ang gagawin namin ay, anong gagawin, nak?
Ayan, marination.
Di ba natutuwa siya? Sabi niya, <laughs> hihi, hindi niya talaga namamalayan ni Mami yung oras. Kasi nagtatanong sila kung okay lang ako. Wow, ayan.
Kasing ilalaman dyan, kaya.
Yung ano ba yung iluto namin siya guys sa air fryer. Maganda pala ganun. Sabi ko sa aksaya lang sa kuryente. Hindi pala. Kaya pala pangarap ni Jeff. Pangarap niya yan yung ano na, yung ganyan.
Maganda yan na sana.
Kasi daw para hindi daw hirap magluto kung may lulutuin kang karne or ano. Yung pala yun. Yun pala ang purpose. So yun, lemon, lemongrass, bawang, and sibuyas. Yung mga masala like turmeric, tapos ano, nandun na sa marination. Salt and pepper, nandun na. Masarap yan nak ilagay sa ano, sa pritong tilapia sa loob, yung ganyan. Sa may tiyan, lagyan mong bawang para hindi malansa. La, sige, mamaya. Kaya hindi ako papayat dito guys. Matagal. Super, super, ano ba yung tawag doon? Kailangan control, control na. Bubuhulin na para hindi lumabas. So, ayan. Hindi naman matulis yung kutsilyo mo. Ari, oh.
Hindi, kapraso lang, masisira din kasi yung mamaya mo.
Isusulot mo lang yung ano, di ba, kabila. Para mag-lock lang siya. Pag-iikisin lang pala yung paa. Gayon pala yun. So, this is how, bakit nakaikis yung legs ng chicken pag niluto.
Ay,
Narinig niyo yun?
Malakas ba, ma?
Hindi naman, hindi naman natapos eh.
Na-control ko.
Ako talaga hindi. Lalabas talaga yan ng buo sa ano, kahit sa harap.
Ziploc na siya. Wait lang.
Ah.
Marinate.
Mas maganda yung kita doon sa lamesa, no? Okay, sige. Sige. Wow, ganda. Ang ganda tingnan. Oh my. Ang sarap niyan kasi yung ano niyan eh, yung pag pinagmarinitan. Ayan, ayan na. Kainan na. Sinisinok ako. <laughs> So, ayan yung ulam namin, guys. Wow. Ayaw pa nila kumain kasi <gasps> alag ka.